Pwede po bang maipaliwanag ninyo kung paano makakatulong itong shortened trigger period sa pagre-release ng pondo ng uh, fuel subsidy para sa transport sector?
Um, okay. Sir Ray, ay, ano ko lang, ano, i-correct ko lang yung pangalan po ng aming sekretary ay si Rafael uh, Lotilla, no? At uh, ito nga ho ang usapin kahapon at uh, ang aming kalihim ho ay uh, nagkaroon ho ng presentation ano sa presidente at isa ho doon na, na tinitingnan dahil ang topic ho ay mitigating measures doon sa rising fuel prices ay ito hong uh, mga alalay o mga ayuda ho natin na binibigay sa ating mga kababayan, especially sa sa aspeto ho ng uh, public transport sector. Uh, isa ho dyan kasi na, uh, nakikita ho natin doon sa twenty twenty-four N E P, ano, National Expenditure Program, hindi pa ho naman ito na isabatas into a General Appropriations Act. So may chance pa hong ma- ma-amend ng konti doon sa ano sa Senate level. So ang sinasuggest ho kasi nakalagay doon ay crude oil average crude oil price uh, for three months yung trigger. Meaning, ibig sabihin, kondisyon para bago mag-release, no?
Mm. Mm.
Nung ang government ng subsidy. So, ang ang napagkasunduan na lang ho ay hindi na po three months kasi kung bibilangin per day ho kasi ang trading price ng Dubai crude, eh magiging almost ninety days pa ho bago po matrigger, no? Ang ginawa na lang, one month na lang, four weeks na lang, pag naobserbahan na sunod-sunod for four weeks yung uh, yung uh, eighty U S dollar or above yung average nung buong four weeks, eh diretsuhin na po natin kaagad, i-trigger na kaagad yung pagbibigay ng subsidy.
Mm.